Oh, ulit.
Magandang umaga po mga FarmVin. Kumusta po kayo lahat? Maaga po tayo sa ating taniman po. Dito sa ating talungan po. At good news po mga FarmVin. Bumalik po sa dati ang bunga ng ating talong. Kuminis po mga FarmVin. Anong dati po ari ano? Yang marami pong mga tusik. Ay ngayon po ay bumabawi na po siya. Makikinis na po mga FarmVin. Oh. Tsaka po yung ating white fly ay nawala po. Yun, shout out nga pala kay Utol Anthony. At yung kanyang talungan ay inatake po ng ano, ng white fly po. Yun po talaga ang problema kapag ka inatake ng white fly ang talungan. Nung dati po ito ay napakarami din po mga FarmVin. Ang ginawa po natin ay in-spray ng 7 at Lanit po.
Tapos yung pulyar ng
Ng
ano yung pulyar yung binili ko?
Yung sa ano po, sa Yara Pulyar po.
Yara? Nawala.
Yun. Tapos kapag po medyo umuulan po ang panahon na yun, nawawala po ang white fly, nalipas din po mga FarmVin. Yan.
Ang dami na uling bulaklak, dapat may spray uli yan.
Oo, ganito po, spray po ulit natin ng pulyar mga FarmVin. Yara pulyar po maganda. Ay, meron na rin mo eh. Nainit na po ang panahon ay.
Meron pa
Pero madalang po. Yun po ang ating iiwasan mga FarmVin. Pero pag talagang madaming madami na, yung white fly ay hindi na po kaya yung solusyonan. Yun po ang kailangan ay katingin na. Pruning. Yun po ang kailangan gawin. Ito po ay muntik na pong pruningin. Sabi ni Mami noon ay pruningin na natin. Eh sabi ko ay magintay-intay lang po tayo. At kapag ka umulan ng panahon, yan naman po ay ano, nalipas din po yan. Kaya ngayon po ay bumabawi na po yung ating talungan. Marami na po uling ano, mga bunga, bulaklak, ganun po. At tayo po ay maharvest po uli. Ang dami na pong umuorder sa atin. Kahapon, tayo po nandito rin. Nag-harvest po tayo ng sitaw. Itong sa bago, tira po nung binigay natin kay Father. Hindi po na lahat ng isang araw. Tsaka po sa luma, ma-harvest din po tayo sa sili. Ganun po. Araw-araw na po tayo na-harvest mga FarmVin yan. Thank you Lord po sa blessing. Air po. Oh. Makikinis na oh. Ito po. Yan. Tayo po'y dadalawa si Mami at saka tayo laang po gawa ng yung ating mga kumparehan po ay ano, nagniniyog po sa tabing bahay. Nagbubuo po.
Maganda lang tanggalin sana yung mga ano ay. Reject.
Kasama po natin si Mami. Me,
Hello po.
harvest naman po. Nakaisang sako na po tayo mga FarmVin. May dalawang luwang pa po doon sa baba po. Aray, may pakita mo. Salamat po sa blessing. Yan oh. Ihatid ko lang po sa dampa natin. Gawa ng medyo napatak na po ang ulan, eh baka mabasa pa din eh. Kukuha po pati ako ng sako.
Ari o daddy.
Yan, dito po tayo sa lumang sitawan po mga FarmVin. Ay, may nakukuha pa rin po.
Ito ba?
Kahit po ito'y palipas na,
Ayan, ayan.
ay marami pa rin po mga FarmVin.
Ari, sa ibaba.
Nakakatuwa po.
Hoy. Ito isa.
Pagkakadami po nakuha.
Ayan, ito pa nga.
Ayan po yung ating nakuha na. Nandun. May 6 na kilo na eh.
Layo pala.
Ito po. Ayan. Para po, yan. Talagang walang kupas pa rin po. Ito po yung ating nakuha na. Ihatid ko lang po are. Bali mga apat na balik po tayo. Gawa ng yung ating nakuhang talong po ay dalawang sako. Nandun po sa ayun pa pala oh. Sa dampa po mga FarmVin.
Para hindi pa nakunan.
Ano na umaga dyan ako nagsimula.
Ng talong?
Oo.
Hmm.
Yeah. Oh. Walang kupas po ang ating sitaw. Yan po ay napitasan na natin yung galante po. Nakailang kilo nga ba kahapon?
Abay, hindi ko ba pa nabilang.
Na ilan?
Pero kaya kong kwentahin. 5, 3, 8,
Are po sili.
10.
Ha?
10.
Ito po sili yung ilalim. Tapos ibabaw po ay sitaw din. Nakasampo.
Mm.
Ay may mga pipitas uli ano.
Ano? Oo.
Ah, wala pong tigil mga FarmVin.
Araw-araw.
At tamo po naman ang bulaklak na yan.
Bulaklak.
Oh.
Pagkakakapal.
Talagang yan ang dami ng sitaw. Yung pala natin dyan. Ang malaki-laki na.
Malago na. May bunga ba?
Walang pataba pala yan eh. Meron. Meron na mga Himalayan na yan. Ito po yung ating na-harvest mga FarmVin. Dalawang sakong talong po. Ano, maganda po. Balik po sa dati ang ating bunga ng talong. Para po yung isa oh. Yan. Mamimitas naman po tayo ng ano, sitaw po. Dito sa ating bagong tanim na sitaw. Yan po yung ating tanim na kamote oh. Nahaba na po ang amlay mga kaparmbin. Mga buhay na po. Yan oh. Gagamasan lang po natin yan. Yung mga damo dito. May! Nandyan po si Mami. Yan, lago po ng kangkong oh. Namitas ka na ba? Harap po, namitas na po si Mami pala oh. Ito po yung ating galante. Yan, ganda po.
Nakahiwalay na sa kamay ko. Ang sira.
Yan si Mami.
Nakahiwalay sa kamay ang may sira.
Ay, reject. Diretso na po ay. Yan.
Ilagay mo sa dito.
Dito na. Ayan po oh. Tamo po naman ang ating bagong sitawan po. Pagkagaganda po. Oh.
Garabalas.
Ay wala.
Hanggang kasunod ano. Araw-arawin na lang po ito ano.
Araw-araw ito.
Para hindi masira.
Harap po atin harvest mga FarmVin. Ito po yung galante po. Ating titimbangan pa pala ito. Han, mauwi na po tayo. Hapon na. Ay, dala na po natin mga FarmVin itong ating sitaw.
Laguna.
Yung ating palay po, yan Laguna rin po. Oh. Siguro sa isang araw po yan. Gawa ng yung mga kumparahan po natin ay niniyog po sa tabing bahay. Eh, tayo po magpapasama dito, magpapatulong po para mabilis yung gawain. Nililinis po ng pilapil ay saka po ang traktor yun, sa bayan na po siguro yan. Tapos kinabukasan, pagka natapos, linisan, sabay tanim na po yan.
Talok. Oh.
Maganda naman po yan, oh. Kumbaga po ay ano na, isang padana lang ang traktor po.
Oo.
Baragbag ayon.
Palulubugin na lang yung damo.
Maganda naman po. At kahapon, at tayo pinagtanim na ng sigarilyas po diyan sa puno ng mga madre cacao sa malapad na pilapil po. Madami na po yung ano, tanim. Yung iba po dito, yung ang tawag doon yung isa.
Ano yun?
Sa tabi, yung kadyos naman po, yung iba.
Kadyos?
Yung iba, patula. Yan. Marami po tayong mga gulay sa mga susunod na buwan. Pag nagkaigi po yung ating tanim. Sigarilyas, patula, saka po kadyos po. Hindi ko lang po na-video kahapon. Ah. Nagtanim po tayo dyan. Ayun o, yun yung mga hukay oh. Yan.
Yung makatukal.
Dito nga, meron akong patula oh, dito. Dito ko papakabagin eh. Dito.
Malaking bagay po pagka may madre cacao. Doon po tayo magpapagapang ng mga tanim natin. Mabigat din.
Hmm.
Baka na oh. Pareho.
Huwag na.
Hindi.
Ito na lang.
Oh, magkano naman pareho. Ah, sige.
Sa iyo na lahat.
Ano pa? Nakabidyo pa.
Oo, hindi ko mapindot eh.
Sabi ko manguha ng mga himay mga ito.
Ha?
Sabi ko manguha ng himay. At nalalat na.
Natutuyo. Oh, ano sabi?
Ayun. Mama, pag-awas pa siguro, nagutaan. Diba, alas 3 na.
Tig 20 ba uli?
Ha?
Tig 20.
Ay, ewan ko ta. Isang po. Isang kilo?
Tig 20.
Kaya lakas po ng ulan. Maulan na po lagi ang panahon dito sa atin.